Paano kayo nabuso kung yun naman yung ginusto? Ikaw pa nga nagsabi na isubo. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang di umano allegedly kumakalat na post ng di umano'y pinalalabas na galing daw sa account ito ng direktor na si Joel Lamangan, kung saan di umano ito raw ang allegedly sagot ni Joel Lamangan sa pasabog na revelasyon ni Ahron Villena patungkol sa hindi niya pinangalan ng direktor na nang baboy raw sa kanya. Matapos kasi magsalita ni Joel Lamangan sa issue ng sexual harassment ni Sandro Muhlach, kung saan ayon kay Joel Lamangan, matagal na raw kasi yung nangyayari sa showbiz at gawain daw talaga yun sa showbiz para sumikat at magka-project, no choice kundi papatol daw talaga sa mga bading. Bagamat hindi pinangalanan ni Ahron Villena ang direktor na kanyang tinutukoy sa kanyang Instagram story ngayong araw, pero inalmahan ito ni Ahron Villena dahil parang ninonormalize raw ng direktor na ito ang sexual harassment sa showbiz. Ibinulgar pa nga ni Ahron sa kanyang Instagram story ngayong araw na binaboy raw siya ng isang direktor dahil nagpumilit daw ang direktor na siya na lang daw ang maglagay ng plaster sa ari ni Ahron Villena at ginalaw-galaw pa raw ng direktor na ito ang kanyang ari. Sa isang pelikula kung saan nagkaroon siya ng cameo role dito, isa raw siya sa binaboy at inabuso ng direktor na hindi niya pinangalanan. Kaugnay ng mainit na revelasyon na ito ni Ahron Villena, kumakalat ang isang post ngayon sa social media na pinalalabas na galing daw itong sa account ni Joel Lamangan at di umano ito raw ang kanyang sagot sa pasabog ni Ahron Villena. Ayon pa nga rito, paano kayo nabuso kung yun naman ay yung ginusto? Ikaw pa nga ang may sabi na isubo. Kaya ka hindi kinukuha sa leading man roles ay dahil alam sa buong network at production circles na bakla ka. Hanga din naman ako sa'yo, tumagal ka sa industriya dahil sa pamumukpok mo. Ilang baklang direktor at producer na ang iyong pinatikim ng panandaliang aliw at hinimod ang papaitan para magka-project ka. Nakailang rich gay benefactor ka na, aber? Ilan na ba sa kanila ang tumira sa'yo para makuha mo gusto mo? Balita ko may ka-live-in ka pa na bakla ngayon sa Makati na nagbigay sa'yo ng negosyong bar at may mga anak-anakan pa kayo na aso. Nakikisawsaw ka sa issue para ikaw ay umingay at mapag-usapan dahil palaos na. Kaya itahol mo na lang pero never ka inabuso dahil yun ay ginusto mo.
Kaugnay nito, pinabulaanan ito ng line producer na si Dennis Evangelista kung saan sinabi nitong fake daw ang nasabing post. Edited raw ito at hindi raw ito galing sa official account ni Joel Lamangan. Pagtatanggol pa ni Dennis Evangelista sa kaibigan niyang si Joel Lamangan, hindi ito galing kay Direk Joel Lamangan. May poster si Direk Joel Lamangan na nagpapanggap na siya, kumukuha ng datong sa mga gustong mag-artista at pinag-brief online. Tungkol sa pahayag ng artista na allegedly ay pinatatama ng sikat na direktor na siya sexually harassed, walang pahayag o pagpatol na sinabi si Direk Joel Lamangan. Hindi ganitong magsalita at hindi niya legit na account itong nakapost na to. Hindi rin niya ugaling manlait ng tao. Sa kasalukuyan ay busy si Direk Lamangan kaya wala siyang panahon pumatol sa mga ganitong issue. Samantala, kaugnay nito, diretsang pinangalanan ni Direk Darryl Yap si Joel Lamangan sa pasabog na revelasyon ni Ahron Villena. Ayon naman kay Darryl Yap, si Joel Lamangan daw ang naglalagay ng mga plaster sa titi ng mga artista. Itatag ko sana si Direk Joel Lamangan at ilan pang artistang siya ang nagpa-plaster ng titi. Kaso na-unfriend na niya ako noong twenty twenty-two. Kaugnay nga nito, wala pang inilalabas na pahayag si Ahron Villena patungkol sa kumakalat na post ngayon sa social media na di umano allegedly ay galing kay Joel Lamangan pero fake at edited daw ito ayon naman sa kaibigan ni Joel Lamangan na line producer na si Dennis Evangelista.